So what's up? Kamusta? Update sa motor ko nga nautod ang chassis ligad. Honda Beat. Ari ang iya chassis, ginpa-machine shop ko na. Butangan din nila sang angle bar dire. Kag flat bar dire. Kag isa pa di ka flat bar.
Ay, may kape din naman.
Oo. Kag sa makita mo ang kondisyon sang chassis. Are, gabanta naman, pero bakod pa ni siya, pero ginatuktok na, pero bakod pa ni. Are. Sa way pa katan-aw sang video sang utod ini, aring video.
Amo ni ang resulta sang maintenance nga pabuwasan-buwasan, buwas lang, buwas lang. Samtang ako garuta, galagan ko sa rough road nga dalanon diri sa Funny. Nabatyagan ko nagusdang, nagusdang ang akon nga motor. So batyagan ko gid, so nagpundo ko kag gin-check ko. Kag may idea na ko, ara na sa ulo ko kung ano natabo sa motor ko. Panaog ko, gin-check ko, amo gid. Amo ni ang resulta sang maintenance nga pabuwasan-buwasan, buwas lang, buwas lang, nang karon lang, karon lang, buwas lang. Tapos ang semana lang ah. Okay pa man niya. Nan. Kay amo ni nga issue, dugay ko na ni nakita sa akong motor. Galing kay sako-sako ko, no. Sako, mas unahon pang kasakuon kaysa imo nga safety sa imo motor. Te, anong gwa? May lang kay diri ko nabiriya, hindi sa highway nga galagan ko 80 to 90 kilometer per hour, no? Disgrasya. Pero thank you Lord kay ari pa ko subong. Nga diri siya nautod, hindi sa highway. Thank you, thank you.
Kag subong ang himuon ta is limpyuhan kag butangan primer ang mga metal nga wala sang pinta para hindi dali matuktukan. Are. Nagamit ko na ni siya 2 days sa area. So flarings, lilimpyuhan ta pa. Pang flarings, lilimpyuhan. So stay put lang da danay. Pintahan ta ni siya primer. May primer ko de. Para dire sa mga tuktok.
So, ari na. First coat, second coat, third coat. Ayan. Hugasan ko na lang itong flarings kag itakod liwat balik.